Yes, more good morning mga kapagsew. Andito ako sa palengke ng Malabon Market. Dito sa may sidewalk, malapit sa may konsignasyon. Ayan mga kapagsew. Yes, andyan yung mga suki ko. Busy-busy sa kanilang paggagawa ng kanilang mga paninda. Ito yung mga paninda. May dilis, 50 ang kilo. Yung tilapia, 90. Yan, mayroon silang uh, ano, lapu-lapu, mayroon espada, mayroon silang hasa-hasa, sariwang-sariwa. Malalaki yung bangus, so 180 ang kilo. Mayroon silang sugpo. Yan, mga kapagsiw, may sugpo sila. Mayroong bilong-bilong. Marami pa mangkod yan. Uy, sige, bigyan mo ko isang kilo lang. Yan.
Sandaan sa kalahati.
Isa lang. May, may tira pa ako doon. Ayan, mga kapagsiw. Oh. Ayan. Diyos ko, busy-busy ang mga suki ko dito, mga kapagsiw.
Sa kalahati naman.
Ah. Grabe, ayan. Sige, sige, isang, isang kilo't kalahati na.
Sandaan na lang to.
Yan. Oo, sige, salamat. Etong tilapia, pabili ako sa kalahati lang ta, pare-parehas ang laki. One, two, three,
Malayo pa yun, Gerald.
four, five, six, seven, eight, nine,
Wala na yung mga yan. Pag naging pulis yung anak mo.
ten. Ayan, ten. Sampung piraso ang isang kilo't kalahati. Yes, mga kapagsew. Ayan, bumili ako. Anige, magkano kilo?
180 na lang. Wala nang dalawang daan.
180.
Nen! May isda ba sa si ate?
Oo, dito lang muna ako ah.
Te, ito te.
Teka lang, kay nalilito ako.
Ano 7? Hoy, welcome to my vlog.
Yes. <laughs> Shout out.
Shoutout sa'yo, ate.
Thank you very much. Good morning sa lahat dito na nakapalibot dito sa aming lugar ng Malabon Public Market dito sa may konsignasyon. Yes. Yan ang mga tindero, oh. Tuwang-tuwa.
300 na lang daw.
Ta, magkano ba yun?
Ano po yun?
Yan. Wala tayong iba. Isang kilo, sandaan. Tama na yan. Siguro tama na yan. Dito muna ako saglit. Maghanap ako ng tulingan. O kaya gulyasan. Ay mga kapagso, gulyasan. Wala naman tayo makukuha gulyasan dito. Puro bangos. Kaya lang maliliit. Ta, saglit lang ha. Dito pa yung bayad. <laughs> My God. Yes, mga kapagsew.
Shout out sa'yo dyan, oy. Bakit nakapayong ka ng payong di mo binuklat? Yay! <laughs> Magkano ganyan?
150.
150?
Sariwa.
140 na lang.
Wag, ayun yung 140 ko.
Grabe ang tahong mga kapagsew, ang lalaki. Magkano isang tumpok tahong?
100,000.
Grabe. <laughs> 100,000.
Ikaw muna to kayo, isa, ilang kilo yaw. Ay, nang gauge niya, bitaw mo.
Isang kilo lang.
Kalahati na.
Isang kilo lang.
Wala akong lobot.
Oh, yes. Isang kilo. Pare-pares laki, ah.
1,000 lang kilo. Oo, ayan oo. Malalaki naman lahat yan eh.
Yes.
Oo.
Ayan, ino. Yan. Malalaki kay gwapa ba? Yung gwapa.
Guwapa man, guwapa.
Oh, isang kilo lang.
Jay!
Isang kilo lang, mga kapagsew.
Asasaya!